Wow! Mm. Oh, yeah. Mm. Yo, what's up mga pamangkin? Nandito naman tayo sa Lomihan sa gitna ng kabukiran. This time, ito yung part two. Sa video na to, matitikman natin ang kanilang lomi at ang kanilang pansit gisado. Tara! Today may kasama tayo guys. Kasama natin ang isa sa mga sumisikat na vlogger ng Naujan, si Sir Don O'Neill. Sir, kaya ka naman. Yan guys, yung mga drone shots niya, pag nakipanood nyo, ma mafe-feel nyo na, na nasa Naujan na rin kayo. Or sa buong Oriental Mindoro, lilibutin niya para mag-vlog at para mag-drone shot. Tara, tikman natin yung kanilang pansit gisado or lomi. Pero check muna natin yung, ano, yung paligid dito. So basically pala mga pamangkin is parang bakasyonan lang tong bahay na to dati. And then kaya yung style niya pang vintage style na rin and classic style. So nag-decide yung may-ari na tirhan na rin at saka gawin na rin ano, uh, parang kainan or mini ano, mini what you call that, restaurant na rin. Magpapaluto ka ng lomi at saka gisado nga. So tingnan yung loob. And guys, oh, merong bandon loft pataas. Ito yung simple kitchen ni Sir Melbourne, kung tawagin. Yun mga pamangkin, tikman natin yung kanilang uh, gisado ng Mickey. Uh, actually, kalahati na na to kasi kinain na ni Sir yung kalahati. <laughs> Yung, by the way, yung cameraman ko ngayon, napaka ano, uh, mataas ang bayad ko sa cameraman ko ngayon. Si Sir uh, Don O'Neill ang ating cameraman ngayon. Pero tikman natin guys. Kung nakikita nyo itong lomi na to, yan, titirahin din natin yan. Hindi lang natin alam kung paano tirahin yan kasi ang dami. Ang daming servings yan. Tikman natin guys ha. Unang tikim. Mm. Punong-puno ng flavors guys. Punong-puno ng, ano, ng sahog oh. Sarap. Hindi maalat, hindi matabang. Tamang-tama pagkakatimpla. Mm.
Mm. Sarap. Sulit. Sir, magkano kaya isang ano ito? Isang plato? Magkano isang plato nito?
sixty yung order namin kahapon eh.
Mm. Busin natin guys, tapos tikman natin yung lomi. Mm. Up. Natin guys. Mm. Yan ang Miki Gisado. Hindi makapagsalita, mual eh. Sarap. Miki Gisado. Tikman naman natin yung lomi. Guys, pinatikman din sa atin ni Sir Melbourne yung kanyang specialty na Canton Bihon Gisado. Titikman namin ni Sir Don ngayon. Sir, kuha na. Do the honor.
Sige, ako. Akong mauuna.
Go. Paano natin maisiksik sa sikmura yan? Meron pa tayong loming ganito.
Gabundok pang lomi.
Hindi pa ubos yung ano, yung Miki Gisado.
Hmm. Titikman ko po ngayon ang Canton Bihon.
Canton Bihon Gisado ni Sir Melbourne.
So, lalagyan ko muna ng toyo at kalamansi.
Toyo. O hindi na. Oh, init ah! Oh!
<laughs>
Init! By the way guys, ito nga pala ay dito lang sa looban area ng Barangay Kalinisan sa Naujan, Oriental Mindoro. Siyempre, pag magawi kayo sa Naujan, hanapin nyo itong lumihan na to at saka pansitan sa gitna ng kabukiran. At napaka-relaxing dito, di ba sir?
Oo.
Napaka-relaxing.
Maganda ang paligid. Oh, titikman ko na po ito.
Yun, oh. Food review si sir, oh. Oh, sir. Hindi makapagsalita sa sarap. The best. Ito.
Sarap po ng lasa, hindi maalat, hindi matabang.
Siyempre, siyempre gusto ko rin tikman ng ano, hindi ako basta-basta naniniwala kay Sir uh, Don eh.
Katamtamam. O sige, sabay tayong ano ha.
Sabay na.
O, one, one, two, three.
Uy, sama natin ang atay. Oh, yeah.
Hmm.
Mm. Guys, walang exaggeration, ang sarap. Hindi siya sobrang ano, basa. Alam mo yung mga ginisa na puros parang may sabaw na. Ito hindi, hindi masyadong basa pero ang sarap, malasa guys. Hindi overcook yung bihon at saka miki. Ah, kanton. Sarap.
Hindi po ito scripted, pero talaga pong napakasarap. Try nyo pong pumunta dito, lalo't pagka gusto nyong mag-unwind, pumunta sa nature.
Nature.
Dito lang po ito sa Barangay Kalinisan. Hmm.
Guys, oh. Iniingit ko kayo. Mm.
Mmm. You know, grabe oh.
Kuha na ako ng...
May tengang daga pa. Ang sarap niya, no? Wow, loaded tong lomi na to.
Okay, tikman din natin.
Sulit na sulit. At syempre, si Sir Don, bigla naging food, uh, ano yun, food vlogger, oh. Yun, oh. Ay, grabe. Ang init. <laughs> Di ba, di ba kapagsalita?
<laughs>
Grabe.
Ganito po karaming lomi ang kakainin ng isa kung kayo nag-iisa. Ewan ko lang kung makaya niyong maubos.
Maubo. Grabe ah. So, titikman naman natin ngayon yung lomi nila na overload. Tinikman ni Sir Don kanina. Ako naman ang titikim ngayon. Tara guys. Tsaka syempre si Biel, titikim din. Kasama namin yan. Operator ng drone yan. Magaling yan mag-drone. Ano? Lapot to. Konti lang tikman natin kasi nabusog na ako doon sa gisadong uh, Canton Bihon at saka sa Mickey Gisado. Kaya ito, titikman na natin lomi. Sana hindi masyado mainit. Kagaya ni Sir Don, napaso. Kaya talaga minsan napapaso ka, susuko ka. Yun, may hugot. <laughs> Pero this time, di tayo mapapaso. Mga hugotero din yan si Sir Don minsan eh. Sa mga post niya eh. Tikman guys. Wow! Grabe ang smooth. Ang sarap guys. Again, yung timpla niya hindi maalat. Hindi matabang. Tamang-tama lang. Yung lasa ng, ano ba to? Flat na Mickey. Nag, nagbe-blend sa mga halo niya. Yung atay. Yung atay guys oh. Mm. Grabe guys. Hindi na makapagsalita. Ano ba yun? Mm. Tahimik lang si Biel, no? Tahimik lang sa umpisa. Once again guys. Dito lang yan kay Melbourne, Lomihan sa Kalinisan, sa may looban, bayan ng Naujan. So yun guys, pwede rin pala mag-dining dito sa loob kapag punong-puno na yung labas, kaya lang medyo malambot yung sahig, kaya ingat-ingat din. So may mga table dito na yan. Japanese style kasi mababa yung table. And dito, meron din dito. Yan. So yun mga pamangkin, kasi Sunday morning ngayon, kaya dumami na rin yung tao. Kaya dito siguro merienda time or diba, lunch na rin siguro ito. Kaya ito guys, ang dami na rin tao. Yun guys, may mga dumayo pa dito, kagaya ito, sa kabilang barangay, taga San Agustin. Ito sila sir at saka sila ma'am. Ma'am, mga taga San Agustin na customer. Shout out, shout out sa mga taga San Agustin dyan.
Shout out sa mga taga San Agustin dyan.
Yun.
Yung uh, San Agustin po kasi ay malapit lang dito sa Barangay Kalinisan. So farther south lang ba yon? Basta magmotor lang kayo papunta ron. Ayun. Kaya yung mga taga ron, dumadayo dito sa Lomihan sa gitna ng kabukiran na ito. Kasi masarap nga ang lomi at saka gisado. Uh, nasa nature ka para kapag-relax ka. So yun mga pamangkin, tapos namin kumain, sobrang busog. Nag-take out pa kasi hindi talaga maubos. Dito lang yan kay Melbourne na Lomihan. And uh, ano, may nangunguha pang bayabas. <laughs> May nangunguha doon bayabas sa likod. By the way guys, sundan nyo lang aming video ni Sir Don, Onel, si Bel. Yan, marami kaming mga exciting at interesting videos about it sa Naujan, Oriental Mindoro, and some other parts of Mindoro. Malay nyo, mga ibang uh, probinsya rin kami. Tumawid kami ng dagat sa ibang uh, province. Yun guys, hanggang sa muli. Panoorin nyo kami. Peace out.